Pagsusulong ng mga karapatan. Yan ang hangarin ng D S W D Region one. Kaya naman, nasa mahigit isang daan at dalawampung persons with disabilities o P W D ang nakibahagi sa pagtatapos ng ika forty-seventh National Disability Rights Week na idinaos nitong October fifteen sa Area one Vocational Rehabilitation Center sa lungsod ng Dagupan. Layon ng aktibidad na itaas ang kamalayan tungkol sa mga karapatan at batas na nagpapanatili ng kapakanan ng mga P W D sa rehiyon. Ilan din sa mga ito ay ang pagtuturo ng mga paraan para mapaunlad ang kanilang kakayahan at makatanggap ng tamang suporta mula sa pamahalaan. Pinangunahan ng Regional Committee on Disability Affairs Region one ang nasabing pagdiriwang sa pamumuno ng Department of Social Welfare and Development Field Office one, katuwang ang iba pang mga ahensya ng gobyerno.
Um, annually, we actually conduct the uh, Disability Awareness uh, Week. And um, yung D S W D bilang lead ng uh, committee, Interagency Committee on um, P W Ds, um, seeks to ensure na yung mga laws natin protecting the rights of P W Ds at saka iba pang mga programa ay naisusulong natin. Primarily to increase awareness sa lahat ng ating mga kababayan.
Bahagi ng aktibidad ang pagbibigay parangal sa mga lokal na pamahalaan na nagpapatupad ng mga proyekto at aktibidad para sa mga P W D, kasama na rito ang Search for Excellent Disability Inclusive Innovation. Nagkaroon din ng bazaar kung saan tampok ang mga produktong likha ng mga P W D na layuning ipagmalaki ang kanilang talento at mapalakas ang kanilang kabuhayan. Isa pang tampok na bahagi ng selebrasyon, ang Kakayahan two thousand twenty-five, isang talent show na nagbigay daan sa mga P W D upang ipamalas ang kanilang mga kakayahan sa musika, sayaw at iba pang sining. Binigyang diin din ng D S W D Region one ang kahalagahan ng patuloy na kamalayan sa mga pangangailangan ng mga P W D, hindi lamang tuwing may selebrasyon kundi sa buong taon.
Very important siya. Pero more important yung year-round consciousness that um, P W Ds uh, need to be recognized and considered. So if you will notice, ayun, inclusive communities. So marami kasi sa atin, consciously or unconsciously, ang alam natin gawin ay gumawa ng mga uh, laws, policies, programs, pero sa mga uh, abled. So sometimes yung ability ng isang uh, tao para ma-access yung services na yan ay limited dahil nga meron silang either physical or um, Emotional, psychosocial uh, limitations.
Bilang isa sa mga vulnerable sector, nananatiling pangunahing layunin ng D S W D at mga katuwang na ahensya na matiyak na ang mga pangangailangan ng mga P W D ay natutugunan ng pantay at makataong serbisyo. Valerie Dismaya, R N G News.